Ayan, hello guys. Ayan, kagigising lang namin. Nagnapi kami ni Bibi. And then, may nagbigay ng itlog sa amin. Dapat magbibigay din sila ng manok. Sabi ko, next month na lang. <laughs> Kasi baka hindi ko siya maasikaso. Alam mo yung fresh manok. Kaya lang, may problema guys. Magbibigay kasi silang buhay na manok. Kaya lang, baka expected nila gagawin kong pet. Eh, hindi, kakatayin ko sana. Alam niyo yun, gusto kong ipanlugaw. Iba pa rin kasi yung fresh. Dito kasi puro frozen na nabibili namin. Merong fresh, kaya lang iba talaga yung bagong katay, ganun. Kita yung <laughs> mga sinampay ko dyan, no? So, ito, napakuluan ko na to. And then, gagawin ko siyang tuknene kasi maliliit lang eh. Ayan, oh. Tignan natin kung masarap din siya. Ito, ay, tuknene or yung kwek. Kuha muna ako guys ng sausawan. Haluin natin. Ito natin sa suka. Sarap. Maliliit ba yan? Parang nagkikrib ako sa tuknene. Maliliit lang, oh. Nagbigay. Guys, nabalatan ko na siya. Diba? So, ito yung ating coated na pang tuknene. Ito guys. Ay, sayang. Okay. Ang coated natin. Tama lang. Ng konting tubig lang guys. Guys, na-coated na natin. So, maglalagay na ako ng mantika. Since nakaunti lang naman. Kunti lang. Guys, oh. Natin ito ng itlog. Mainit na yung mantika. Natin. Ayan guys, ito yung chicken tuknene, ano? Kwek kwek. Ito na tayo. Lagyan ko na lang siya ng konting sibuyas. Ayan kasi.
Lang natin ah. Sayang kasi. Oo, ito quick kumain so. Ay, masarap yung quick. Yan. Sayang natin.
Rett i blinken.
Du har ikke blinken?
Ja. Jeg tror grisene.
Aba naman, aba yan.
Ja, jeg lukker for det fiskekatta.
Jeg tror grisene. Og jeg tror grisene.
Der er grisen.
Ikke her.
Nei, det er ikke det, kanskje?
Det, hvordan visste du det?
Der var han. Nei, jeg vet ikke, jeg, Julian. Sånn, så skal jeg varme litt.